Hello po sa inyong lahat. Ngayon po, ituturuan ko po kayo kung paano mag-wrap ng mga regalo. Kailangan lang po natin ay gunting, scotch tape, wrapper, at syempre, yung regalo. Pinili ko pong regalo ay Aquaflask since stay hydrated ngayong summer na to. Right, let's start. Para matignan kung tama naman yung size ng wrapper is ibibilog nyo lang po. And then, ipa-flat nyo lang po dito sa taas. Kailangan nyo pong i-make sure na yung dulo ng wrapper ay abot dito sa bandang gitna po. Ayan, okay na yan dyan. Abot rin. Ngayon, ilalapat na natin ang wrapper. Make sure po natin na nakalagay sa gitna yung gift. Yan. Yung tape na po natin pag dito na banda yung wrapper. Ngayon, para sa kabilang side, ikot nyo lang din po. Yan. Ngayon po, iti-tape nyo na lang rin po dito. Yan. Para naman po sa gilid. Oh, init guys. Gaganon lang po natin. Then, isi-shape lang po natin. Gaganito na po natin. Boom. Then, tupiin na lang rin po dito sa baba. And, same lang rin po sa kabilang side. Boom. Okay. Ngayon, iti-tape na lang rin po natin to ng maayos. Boom. Po, tapos na po yung unang side. Yun lang rin po, gagawin nyo lang rin po dito sa kabilang side.
And, tada! Tapos na po. Ito na po yung final look. And po, ready na po to ipasalubong sa mga loved ones nyo. Pwede na rin po dagdagan ng mga design, parang mga ribbon, pati yung parang name tag kung kaninong pasalubong. And, yun lang po. I hope na may natutunan po kayo ngayon sa video na to. And, yun lang po. Goodbye.